Hey guys! Another vlog, another video na naman magaganap ngayong araw. And today's video nga ay nandito nga tayo sa Galilee Wonderland para manood nga nitong uh, basketball. Dahil nga may laro nga daw sila. And ayun nga, kasama ko nga sila Sai. At syempre, hindi mawawala yung fishball. Mm-mm. Habang naghintay kami, may pa fishball. At ito nga yung volleyball mga muna. At maya maya daw ay sila na nga daw after that. And eto nga, naghihintay na ako at nabigla nga dumating ito mga to. Yan nga yung mga kaibigan ko at dating classmate ko. So, ano yan, reunion. Reunion mga bay. Kaya ayan, ang gulo ng camera, diba? Sobrang saya ko. At may payakap-yakap pa nga mga beshi mo, charis. <laughs> Ayan nga ay sobrang na-overwhelm nga lang ako at nakita-kita nga ulit kami dyan. Silaw na silaw nga rin nga pala ako dyan dahil nga sa uh, uh, may pa ano pa si Sai, kaya nasilaw talaga ako dyan. At yan nga, siya na yung humawak ng camera. At dito nga ay syempre hindi mawawala ang pagsiselfone lang kahit nga dapat nga nanonood nga sila. At ito nga yung cute na cute na uh, Shih Tzu na dala-dala nga nila.
Ano name niya?
At yeah, nilaro na nga namin yan. At after nga ng game, ay tapos na po ang game, ano? Hindi nyo napanood. So sobrang bilis ng video ko. Ayan nga, ay naglaro na sila sa dyan. At syempre nag-uwian na. At fast forward nga, nandito tayo sa B S. Actually, yan po ay Saturday. Saturday po ng mga araw nga po na yun. At nagpunta nga po kami dyan sa B S. At syempre, after B S ay ang sarap po ng food. At yan nga, hinatid na nga po ako ni Ate Shane, Shaina at ni Sai. At ito ay fast forward nga po ulit. Dito po ay B S. Monday po niyan. Monday po. At nag-B S po kami dito malapit akin na Jana. At after that ay, yan nga po ay pauwi na po kami niyan. Dito po kami nakisakay. Monday po niyan ay napag-decide ko po na dito mo muna umu- umuwi. Dito po kina uh, Sister Rene. Dahil nga po wala po siyang kasama. Dahil nga po uh, nagpapagaling pa rin po si Tito. At ayan nga pa, uh, sobrang bilis nga po na mapangyari. Nag-skincare nga po ako dyan. Sabi ko po sana ay mag papakita ko sa inyo yung skincare ko. Pero dahil binilisan ko na po yung video natin. Dahil nga napakahaba po ng video na to. Kaya ayan, panoorin nyo na lang po yung mga ibang pinaglalagay ko dyan. Yan nga po, ginamit ko yung toner, yung, uh, yung night, night cream. At dito nga ay syempre, di pa paawat yung beshi mo. Kausap nga namin dyan yung kaibigan kong si Russell. At nanggulo lang actually, charis. <laughs> At yung fast forward nga ay umaga na po mga be. Oo, umaga na po niyan. At syempre, nagigit ready with me na naman kunwari ang beshi nyo. Dahil nga papasok po tayo sa school. Dahil nga masipag po tayong estudyante. Papasok pa rin po tayo sa school. At dito nga ay lumabas na po ako ng kwarto. At Nakita ko ang nagluluto na nga po yung beshi niyong si, si Cyrus. Nil-, pinagluluto na po niya kami ng breakfast. Dahil nga hindi daw po siya sanay nang hindi kumakain sa morning. Kaya nagluto na po siya ng egg at saka ng fried rice.
Ay, kasi vlog ko tayo.
At ang dami nga po niyang ginagawa dyan sa fried rice. Ang dami nilalagyan niya po ng toyo, paminta. Hindi ko po alam kung fried rice po ba yung ginagawa niya o adobo.
Yung aming nanay nagluluto ng sinangag.
Charis. <laughs> Pero sa totoo lang, sobrang sarap po ng fried rice na ginawa po niya. Kasi kahit nagmamadali po ako niyan, hinabol niya po yun. Sabi niya, Te, hindi ka nakakain. Ito yung, ano mo, baon mo na yan siya. Di ba? Parang yung nanay ko, di ba? Dahil pa yung, ano eh, hinahabol ka ng pagkain, ganun. Ayan nga, uh, nasa school na nga ako sa mga oras ngayon. At ito nga, inaya nga ako mag-date. Charis! <laughs> Ayan, inaya po ako ng teacher ko, ng major. Ayan, at sumakay na po ako ulit sa, uh, ayan, nagbiyahe na po. Fast forward na po ulit. Nandito na po tayo ulit dito sa bahay ni Renita. Ayan, kasi niya nga po si Russell. Nanggugulo na naman po ang, yung, ang beshi nyo. At ito, nagpa-practice na nga po si Sai. At ito si Jeff, atin tulungan na kami na gumawa sa costume ni Rene. At ito nga si Rene nga ay pa-cellphone-cellphone lang. At ito na nga ang ay nagpa-practice na nga po sila para po sa kanilang uh, itinerary uh, cosplay po para bukas. Oo. At sobrang busy po namin dyan kasi itong beshi ko ay ayaw umayos po sa practice. Tingnan nyo naman po, di ba? Talaga naman. Kung ano-ano po yung mga pinagagawa niya po sa mga oras nga na yan. At nagagalit na nga po ang, ang nanay nyo. <laughs> At fast forward na po, after po ng practice na yan, ay nakatulog na po kami. Dito na nga po natapos yung aming uh, vlog for today. Mga bye-bye guys! See you sa ating next vlog!